Astig at magaling at napakatinding knockout power. At kakaiba ang reflexes ng boksingerong ito. Dahil ito daw ay isang dexterity build o ika nga hindi ampaw talaga ang boksingerong ito dahil puno ito ng talento. Sa loob ng apatnapu't apat na panalo, ay tatlumpu't apat nito ay pinanalo niya sa isang knockout. Kaya naman hanip talaga ang lakas ng boksingerong ito. Pero saan nga ba nagsimula ang gigil ng three Division World Champion na si Fernando Montiel sa mga Pilipinong boksingero na naging dahilan ng pagkahulog nito sa putikan? November two thousand three, nang magpakilala si Manny Pacquiao sa libo-libong mga Mexicano at winasak ang bigating boksingero ng bansang ito, ay nasaksihan mismo ni Fernando Montiel nang kawawain ni Manny Pacquiao si Marco Antonio Barrera.
Hard left hand, straight on the
Fighters in the world.
He's an icon.
One of the mo- been one of the most entertaining.
Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He, he's gonna step into the ring.
Kaya naman noong February two thousand eleven ay balak gantihan nito si Nonito Donaire na magiging panubo sana sa lahat ng linampasong Mexicano ni Manny Pacquiao. Pero ang hindi niya alam na ang gigil niyang ito ay ang maghatid sa kanya sa isang nakakahiyang pangyayari.
Gentlemen, God bless Qatar. Between Montiel and Donaire. Two-inch height advantage.
Since they were little kids, and this is sometimes what separates from other uh, combat sports.
Good luck. Wings.
In recent years has developed left hook.
Montiel used to take Husk. Montiel has seen the times in his career. Knowing Montiel.
Montiel showing very good head movement early in the fight.
In a lot of ways, he almost
They punch definitely like they're big guys.
Yeah. Oh, a little off balance is Donaire. Left, right from Donaire.
Montiel showing us
And Donaire is a being was rampaging. Donaire destroyed Darchinyan, has rarely lost a round.
like he just did. But don't.
At dito sa huling segundo ng round two ay nahuli ni Donaire itong si Montiel ng isang makabasag bungo ng counter left hook na nagpabulagta nito.
Good oh, hey. Good oh, hey.
At sa kagustuhan ng utak nitong lumaban pa pero hindi naman kaya ng kanyang katawan ay para itong nakuryente. Pinagbigyan man ito ng referee dahil siya nga ang kampiyon. At nakasalalay din dito ang kanyang mga titulo sa labang ito. Pero hindi na talaga kaya ng kanyang katawan kaya itinigil din agad ang naturang laban.
And now the new Nonito.